Hello mga lodi kong biyahero, ang i-share ko naman ngayon ay ang mga tourist attractions, kultura, at iba pang mga kaugalian at mga pasyalan sa rehiyon ng Ilocandia. Bago ang lahat, shoutout muna kina Weng's Hobby Channel, kay Andy Makuta, kay Diding Vlog, kay Sky Yelaluya Channel, kay Kabanse Channel, kay Mama Erms Vlog at kay Nika Datahan E Channel. Saan nga ba matatagpuan ang Ilocandia? Ang Ilocandia ay isang rehiyon sa Pilipinas na sumasaklo sa hilagang kanlurang baybayin ng Luzon. Kilala ito sa mga makasaysayang lugar at mga beaches at mahusay na pagkapreserbo sa Spanish colonial na lungsod ng Vigan. Ano-ano ang mga apat na rehiyon ng Ilocos? Ang rehiyon ay binubuo ng ng apat na lalawigan. Ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan at kabisera nito ay ang bayan ng San Fernando City na matatagpuan sa lalawigan ng La Union at may nag-iisang independent city, ang Dagupan. Ang mga tourist spot sa Ilocos Norte para bagang nag-aalok ng kakaibang karanasan sa mga turista at nagpapakita ng kagandahan at mayamang kasaysayan. Dito mo makikita ang matatayog na mga windmills ng Bangui, ang ganda ng arkitektura ng Paoay Church at mga malinis na beaches ng Pagudpod na tinaguriang Boracay of the North. Sa Pagudpod mo rin matatagpuan ang Patapat Viaduct na mapapahinto ka sa pagdaan mo pagtapat mo sa waterfall sa nasabing lugar. Dito rin makikita ang Blue Lagoon na kilala rin bilang Mere Aire Beach, ito'y liblib na lugar kung saan matatagpuan sa Mere Aire Point. Ang Pagudpod ay kilala rin sa nakakamanghang natural waterfalls, ang Kabigan Falls. Hindi rin matatawaran ang kultura at tradisyon ng mga residente, na kilala sa kanilang mabuting pakikitungo, maparaan at laging handang tanggapin ang mga bisita at ibahagi ang kanilang paraan ng pamumuhay. Ang mga Ilocano ay kilala sa paggamit ng kanilang lokal na produkto sa pagluluto, katulad ng mais at tubo. Ang mga sangkap na ito ay ginagamit sa iba't ibang pagkain mula Maja Blanca na nakabatay sa mais, hanggang sa basiway naman na galing sa tubo. Sa Ilocos Norte ay ang bagnet na madalas hinahalin tulad sa lechon kawali ang sikat sa nasabing lugar. Hindi lamang ito nag-aalok ng gastronomic adventure, ngunit nagbibigay ito ng sulyap sa kultura at tradisyon ng mga Ilocano. Bukod sa bagnet, ay kilala rin ang rehiyon sa kanilang signature dish na pinakbet. Ang pinakbet ay kilala bilang pakbet ng mga lokal, ay paboritong ulam na gulay na pinagsama-sama ang talong, mapait na melon o ampalaya, okra at sitaw na niluluto na may bagoong, ito ay inihahain kasama ng kanin. Ang Ilocos Norte ay isa sa mga masigla sa lokal nitong industriyang pang-agrikultura at sa handicrafts na naging contribution sa ekonomiyang panlalalawigan at ito'y nagpapatunay lamang ang pagiging maparaan ng mga Ilocano. Dahil sa matabang lupain sa lalawigan at akma na klima, mainam ito para sa pagtatanim ng iba't ibang pananim kagaya ng mais, palay, tabako at bawang.
Ang Ilocos Norte din ay sagana sa produksyon ng bawang, katunayan ang bayan ng Sinait ay tinaguriang Garlic Capital of the North. Ang turismo ay isa rin sa mga pangunahing industriyang sa lalawigan. Ang natural at makasaysayang atraksyon nito ay ginagawang itong isang tanyag na destinasyon para sa lokal at dayuhang turista. Ang industriya ng turismo din ang naging sanhi ng paglago sa iba pang sektor sa lugar. Ang Ilocos ang tinagurian na tahanan ng mga prominenteng tao partikular na sa bayan ng Batac, Ilocos Norte na siyang balwarte ng dating Pangulong Ferdinand Marcos. At sa Ilocos din matatagpuan ang tinaguriang Malacañang of the North partikular sa bayan ng Paoay. Sa kabilang dako, ano nga ba ang maikling kasaysayan ng Ilocos? Ayon sa Google, ang rehiyon ay pinangahanan ng mga katutubong Negrito before they, they were pushed by successive waves of Austronesian immigrants that penetrated the narrow coast. Tinguians in the interior, Ilocanos in the north, Pangasinenses in the south, and Zambales in the southwesternmost area settled in the region. Ano o saan naman nagmumula ang mga ninuno ng mga Ilocano? Ang terminong Ilocanos ay nagmula sa salitang ay, na ang ibig sabihin ay mula sa at salitang look na ang ibig sabihin naman ay cove or bay na kapag pinagsama ay nangangahulugang ang mga tao sa loob at sila ay mga inapo ng magkahalong lahi ang Austronesian, Malay, Chinese, Indian at Spanish. Ano naman ang maikling kasaysayan ng panitikang Ilocano? Ang panitikang Ilocano ay nabuo sa maraming paraan. Noong ikalabing walong siglo, ginamit ng mga misyonero ang relihiyoso at sekular na mga literatura bukod sa iba pang paraan upang isulong ang kanilang misyon ng pagbabalik loob ng mga Ilocano sa Kristyanismo. Bukod pa rito, ang mga Ilocano ay may mga kultural na kasabihan na nagpapakita ng kanilang mga halaga, tulad ng pagiging responsable, tapat, magalang at masipag. Ito lamang po ang aking maibahagi patungkol sa Ilocos Region, at kung mayroon po kayong komento, tanong at suggestion ay i-comment lamang po sa may comment section at sisikapin kong matugunan ang mga ito. Maraming salamat po, may God bless you.
I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. Turning my head up and down, turning, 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 turning around, and all that I can see is just a yellow lemon tree.
I wonder how. Sitting here, I miss the power. I like to go out, taking a shower. But there's a heavy cloud inside my head. I feel so tired, put myself into bed where nothing ever happens. And I wonder, I wonder how, I wonder why.